Good afternoon, happy Friday everyone mga kapreyon. Uh, for the speed mga kapreyon, mag uh, sampa tayo ng ceiling cassette dito sa twenty-one floor. Ayan, no? Ayan na. Huwag kayong bibitaw mga kapreyon. Panoorin natin kung paano magsampa ng ceiling cassette. Yun, sinusukat na. Ayan, no? Ayan, sinusukat na. Ganun lang magsusukat mga kapreyon. Wala na metro-metro yan. Yung P V C na yan, nakasukat na yan. Ayan. Oh. Okay, oh.
Guys!
Oh.
Shout out naman guys!
Sabi mo sa reels mo, Kuya Aloy, ah.
Ito yung
Ayan na guys. Wala akong sinabi ah. Ikaw lang, ikaw lang nagsasabi nun. <laughs> Ayan na guys, sinukat na.
Hello guys! Hello guys!
Hello guys. Ayan.
Good afternoon guys! Good afternoon! Andito kami guys! Sa Cyber Cubao! Ito ang project namin guys, pandiinan.
Ayan na guys, sampa na oh. Ayan ha. Ganun lang magsimple na ang ceiling cassette. Ayan. Higpitan na sa taas yan. At okay na. Ayan. Ganyan lang magsampa mga kapreyon. Kasi may mga abang na hanger yung mga yan dyan. Ayan. Ito yung mga gawa nila. Ayan. Nakabalot na. Ngayon, itong isa, dito natin magalaw gawa nung dito. May tali, di tayo pwede makapasok dyan. Kaya may iwan to. Ayan. Ah, hindi pa natin mailagay yung ano dyan, yung front cover mga kapreyon kasi marami pang procedure dyan. Magbabasi connection pa. Ayan. Tatakpan yan para di mapasukin ng alikabok. Ganun lang simple yan mga kapreyon.
Ginagaya pala niya yung point apang.
Ayan. Isang grupo to sila mga kapreyon. Ayan, sasampa na unit. Ayan.
Pero sumasahod na siya.
Right. Ito ng karton yan sa taas mga kapreyon para yung alikabok hindi papasok sa unit.
Tali.
Ganyan kami mag-install mga kapreyon. At talian yan kasi sa hangin dito, lakas ng hangin. Nasa twenty-one floor tayo, malakas ang hangin. Matanggal yung plastic na yan sa katagalan. Ayan, oh. Ginawa nilang red ribbon yan mga kapreyon. White ribbon. Ayan. Ayan, oh. Alright. Kita mo yung mga, kita mo yung mga talian mga kapreyon, ano?
Okay guys, tatalian na natin to guys ha, para hindi makawala guys.
Oh.
Kaya mo na red ribbon.
Oh, yan, oh.
Ito yung tinatawag na tali guys, sa red ribbon. Nakaka-ribbon to guys oh. Kaya saan ang gulo mo tingnan guys. Pwede to sa ano, red ribbon. <laughs>
Right. One.
Oh guys, oh. Look. Look guys, oh, look, look. Very nice guys. Very nice.
Nice. Sa unit guys, three minutes. Ah. Pabilisan nila yan, three minutes lang talaga yan. Time check guys, uh, three, three twelve. Nasa pangalawang palapag na sila mga kapreyon. Ayan, oh. Ah, talaga simple magsampa na unit. Ayan. Ayan na naman. Ayan ang mga kapreyon. Ayan. Madali lang ito mga kapreyon kasi may mga abang na mga unit. Mga hanger yan. Ayan. Magkaiba kasi model nito mga kapreyon. Ito, mas maliit ito. Yun, mas malaki yun, no? three H P saka two point five. Ayan. Ayan. Sampa na mga kapreyon. Ayan, no? Ayan. Oh. Diba? Matapos ang ating vlog ngayong araw, update natin sa twenty-one floor. Uh, maraming maraming salamat sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Uh, don't forget to subscribe my YouTube channel, J M S twenty-one T V. At pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa araw-araw ng ating pagbablog. Maraming maraming salamat, Kapreyon, at God bless you. Bye-bye!